Boss?
Another day daw, tas another ebike. Yan.
Gustong gusto gumawa ng, ha?
Ano tong ebike? Anong ebike to?
As motor type na ano, seventy-two volts.
Alright. seventy-two volts. Pinangano ni Bossing yan. Uh, ng mga, ay no, Shilane.
Pinanghaharabas lang. Deliver. Shilane lang, malakas boy.
Ayan. seventy-two amperes yan. Ang nasira sa kanya ay transistor.
Oo, di pa natin sure kung ganyan talaga.
Mm-hmm. Yan. Si Boss Joshua lang. Ayan, no. Marami ng pera yan.
<laughs> Ina mo.
<laughs> Kaka-vlog. <laughs> Hindi pa kasi tapos. <laughs> Ano ba?
Wala nga eh. One dollar nga lang eh.
<laughs> Oh, at least sumusulo, ano na, fifty-four pesos. One gin.
Um, ah, ano na kayo?
Oh, subscribe na kayo.
Subscribe na kayo, Ray.
<laughs> Subscribe.
Para mas maganda ang kitaan natin dyan.
Okay. Ayan kami, oh.
Aray, putang ina.
Ayan. Pagka sa amin kayo nagpagawa, sigurado. One year na kayo babalik kasi sirang-sira na pa. <laughs> Seryoso?
Ay, tangin.
Pakita mo yung skills mo, bossing. Hmm, tumaas ng konti. Pero okay na. Hmm, tingnan. Dapat turuan pala natin sila, no?
Mm.
Oh, wag na.
Sige, turuan mo na.
Ayan. Wag na. Baka hindi pa sila magpagawa. <laughs>
Hindi naman nila papagawa yan eh.
Ayan, ah.
Kasi marami sila, busy sila.
Makita niyo yan? Hmm. Ayan, oh, may nakasulat A B C. Oh.
Ayan, mag- mag-aral muna kayo ng A B C.
<laughs> Kita niyo ba?
<laughs> Ay, natanggal.
<laughs> Nakita niyo ba yung kulay na yan? Blue, yellow, green. Hmm? Pagdidikitin niyo yan lahat. <laughs>
<laughs> Para magpagawa kayo sa amin.
Ayan. Oh. Hmm.
Kasi nung flash.
Ngayon, ang technique dyan, ayan. Lalagyan ni Bossing yan. Ayan.
Tawa mo na nga to.
Okay.
Di, di naman dito.
Dalawa.
Sige, ganyan gitna mo na.
Hmm. Makita niyo yung mga tulong ko, ma.
Huwag mo tatanggalin muna.
Huwag mo ididikit sa akin yung ano.
Eh, siyempre, gago ka ba?
Ayun na, umiinit <laughs> yung kamay ko.
Kaya mo na tanggalin.
Blow na blow.
Sige.
Ano lang ba, para hindi gumalaw yung transistor na nilagay. Ayun o. Pati glue stick kasama sa bayad yan. Tangang trenta pesos yan pagka sin- <laughs>
Mahal yan, doy.
Namimiss niya yung usok na ganyan eh.
<laughs> Bubalik ko ba yan?
<laughs> Ha? Ha? Upload. <laughs> Di mo naman nilalagyan ng boses mo eh.
Gago na nilalagyan.
Kailangan ano mo, ano, ayan. Mm, ganyan, ganyan, no? Oh, ha? Oh, ha? Anong, ano, oh, ang, ayan, madilim na naman, aray ko. Dito kami sa Bustos. Ay, si Mingming. Ay, si Bossing. Magkatunog <laughs> lang.
Gago man.
Dapat ayan din lagyan mo.
Gago yun ang sensor niya. Aray.
Oh, dikit na dikit na sa pula, Bossing.
Tulak mo ito, konti.
Na?
Ito, tulak mo konti.
Ito?
Ayan, ayan. Huwag mo nga ano yung gago, ma.
Pababa, di ba?
Masisira yan.
Ano ba?
Usog mo lang, awa mo.
Ito?
Oh, pat patulak, patulak. Dito, dito.
Patulak pag ganon? Pababa.
Oh, ayan. Huwag mo na tanggalin na.
Ay, hindi pa naman. Pagbalik ni Bossing, okay na to. Ay, makikita naman yung video eh. Ah, buti na lang, nagpa-video tayo. Ayan, Bossing. Transistor mo. Hmm, kawawa. Oh.
Hindi dumidikit.
Binilow.
Maitiban talaga.
Yan, lili pa rin yan. Nakaglue yan dito.
Gago, umiikot yan.
Hmm, di ba?
Kokorokokok. Singhutin mo.
Ah, tumutunog.
Ayan ang controller, pakita mo.
Ayan o. What a controller! Mahal daw yan, sabi ni Bossing.
Kabit mo na to.
Hmm, kabit ko na.
Ito ay sisinghot. <laughs> Yan, tama na yan. What the heck? Ito pinalit namin na saan ito. Sana manubra. Ano ba nakalagay dito? Mali yata. Kita nyo guys? Ako di ko nakita. A one one four nine oh four. Puririt. Ah, putang ina naman. Ayun no. Sponsor daw sa panggupit. seventy lang.
Saan na tayo next nito?
Sa Plaridel.
Tapos,
Inuman na. <laughs>
ayos, makapagpagupit ako.
Hindi, mamaya pa tayo.
Didiretso na ba tayong Plaridel?
Wala tayong battery, tangi.